Nilinaw ng PHIVOLCS na hindi vog o smog ang nararanasan sa Metro Manila kundi air pollution. May report ang ating kasamang si Rod Lagusad.
Kumpara noong Lunes, nabawasan na ang mga lugar sa Batangas na nananatiling apektado ng volcanic smog o vog. Kasama rito ang Laurel, San Nicolas, Agoncillo, Talisay, Balete, Lemery, Cuenca, Malvar, Lipa, Taal, Lian at Nasugbu.
Malaking factor dito yung pag-ulan. Sa Metro Manila umulan and then sa Taal din umulan. May ano pa rin, may steaming pa rin na umabot ng 1,200, pero medyo mabilis yung hangin kanina, nasa 2 meters per second. So this is relatively faster than yung mga previous days na na-observe natin.
Ang steaming ay ang degassing activity ng bulkan, ang nakikitang puting usok, kung saan kasama dito ang sulfur dioxide. At kapag ito ay hindi agad na-disperse, ay dito nagkakaroon ng vog, kung saan ito ay hindi agad nakakaangat at nananatili sa mas mababang lugar.
Yung presence ng vog ay depende yan sa several factors such as yung the amount of sulfur dioxide na nirelease, yung humidity, wind direction kapag presence or absence of rain, among others. When you're talking about vog, kung kumapal ba or hindi, less ngayon kasi less na rin yung area na affected.
Ayon sa PHIVOLCS, posibleng maulit ito sa kaparehong sitwasyon. Base sa kanilang obserbasyon, hindi naman araw-araw ay may steaming. Paliwanag ng ahensya, nagkaroon na ng madaming sulfur dioxide emission matapos ang nangyaring 2020 eruption, kung saan bago nito ay konti o halos walang naitatala. Samantala, paglilinaw naman sa bahagi ng PHIVOLCS, hindi vog ang naranasan sa Metro Manila.
Yung Metro Manila, yung haze na we are seeing is most likely due to local pollutants rather than vog. Kasi for the past several days nga, masyadong mabagal yung hangin sa Metro Manila and sa Batangas. Ngayon, sa Batangas, hindi makaangat yung sulfur dioxide, nagiging vog. Dito naman sa Metro Manila, hindi makaangat yung pollutants, nagiging local haze.
Una namang sinabi ng PHIVOLCS na hindi sukatan ang vog sa pagtaas ng alert level ng Bulkang Taal o kung senyales na muling sasabog ito, lalo't wala namang naitalang volcanic earthquake ang ahensya. Rod Lagusad, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.